Pauwi na tayo. Galing bili ng ulam. Galing tayo ng malengke, pauwi na. Ito yung lugar ng Caloocan. Ito yung dati na lugar na daming hold up dito, mga taxi dito dati, di makapasok itong lugar na 'to. Mga uso pa yung kalokohan, mga loko-loko. Yung Duterte na napatay na, pinatay na mga tao, mga hold-upper dito. Ito yun, yung lugar madilim ito dati. Walang ilaw, ngayon may ilaw na, nilagyan na ng bagong kapitan. Ayan o, maliwanag pa sa araw. Maliwanag, may ilaw na. Dati ito, sobrang dilim to dito na lugar. Walang ilaw. Yung mga bugoy-bugoy dati, mga hold-upper dito nagsipanan. Ito yung lugar ngayon na matiwasay na dahil sa mga bagong namumuno. Ito yung Caloocan. Caloocan Sangandaan. Ito po siya. Ngayon, matiwasay na. Wala na yung mga loko-loko, may mga loko-loko ngayon, takot na sa di loko. Ito yung barangay. Sa mga bagong namumuno, shout out dyan. Pinatupad nila ang katiwasayan. Peaceful.